Magandang araw mga kababayan, bisitahin natin ang Basilica Minore of Our Lady of Charity sa Agoo, La Union. Ang Basilica Minore of Our Lady of Charity, na mas kilala bilang Agoo Basilica, ay isang Roman Catholic Minor Basilica sa Agoo, La Union, Pilipinas na nakatuon sa Our Lady of Charity. Ito ang upuan ng parokya ng Santa Monica ng Roman Catholic Diocese ng San Fernando de la Union sa ilalim ng Vicariate of Saint Francis Xavier. Ang Diyosesis ng San Fernando La Union ay bahagi ng teritoryo ng Arkidiyosesis ng Nueva Segovia. Ang basilica ay nasa pamumuno ng Kura Paroko, Msgr. Alfonso V. Lacsamana, PC at Parish Vicar, Padre Liberato A. Apusenador. Ito ay matatagpuan sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Agoo, La Union sa harap ng Jose D. Aspiras Civic Center. Ang kasalukuyang simbahan ay sinimulan sa paglalatag ng batong panulo noong ika-8 ng Setyembre taong 1975. Ang simbahan ay natapos at itinalaga bilang Marian Shrine noong ika-8 ng Disyembre taong 1978 ni Cardinal Sebastiano Baggio kasabay ng quadricentennial ng Christianization of Agoo.
Ang rescript ni Cardinal Agostino Casaroli na may petsang ika-15 ng Hulyo taong 1982, na nilagdaan para kay Pope John Paul II, ay nagbigay sa petisyon ni Bishop Salvador Lazo na itinaas ang Shrine of Our Lady of Charity sa isang minor basilica. Sa Pilipinas, ipinagkaloob ng Vatican ang 12 minor basilica, kung saan ang Agoo Basilica ang ika-6 sa pagkakasunod-sunod ng kanilang institusyon.
Almost instantaneous. It moved. The speed changes.
Ang parokya ay itinatag noong 1578 ng mga Praileng Pransiskano, sina Fray John Baptist Lucarelli ng Pesaro, Italy at Fray Sebastian de San Francisco ng Baeza, Spain. Ang orihinal na simbahan ay itinayo gamit ang mga katutubong materyales, nipa at kawayan, sa barangay Nagreban o Nagrubkan, sa ilalim ng patron nito, si Saint Francis ng Assisi. Noong 1598, natapos nina Padre Saturnino Franco, Casimiro Melgosa at Aquilino Garcia ang isang tatlong-tiered bell tower para sa simbahan. Sa parehong taon, pinangalanan ng mga Augustinian si Saint Monica bilang bagong patron ng bayan.
Noong ika-16 ng Marso taong 1892, isang malakas na lindol ang sumira sa simbahan, na nagbigay daan para sa muling pagtatayo ng dambana ng Nuestra Señora de Caridad, noong 1893, 3. Nang maglaon ay giniba ito at pinalitan ng kasalukuyang simbahan noong 1975. Ang Basilica Minor ng Our Lady of Charity ay itinaas bilang Basilica Minore ni Pope John Paul II noong 1982. Ito ang Basilica Minore sa Hilaga. Ang Basilica Minor ng Our Lady of Charity ay nagdaraos ng mga misa sa Ilocano at English. At may mga misa sila araw-araw mula Lunes hanggang Linggo. Mayroon din itong mga nobena para sa ina ng Laging Saklolo at Our Lady of Charity. Pagpasok namin, namangha kami sa magandang chandelier, wooden planchette at makukulay na window pane. Maraming tao ang nagdadasal kaya sinubukan naming gumala ng tahimik hanggat kaya namin. Ang buong simbahan ay nasa nakabibinging katahimikan na ang isang bahagyang tunog ay makakakuha ng pansin. Ang altar ay may katangi-tanging simboryo sa itaas nito. Mayroon din itong ilang mga window pane na nagbibigay daan sa sikat ng araw at mga makukulay na ilaw na tumagos. Ang figura ng Our Lady of Charity ay may grand baldachin. Tulad ng ibang mga simbahan, may mga pagpapakita ng mga santo at mga kahon ng donasyon upang makatulong sa pagpapanatili ng simbahan. Maaaring luma na ang simbahan ngunit mukhang ito ay pinananatili sa pinakamabuting kalagayan. May mga frame din ng glass arts na nakasabit sa mga dingding nito. Ang Basilica Minor ng Our Lady of Charity bilang isa sa centerpiece ng Agoo at dapat bisitahin kapag nasa lugar lalo na't ito ang nag-iisang Basilica Minor sa Hilaga. Maaari mo ring malaman ang tungkol sa kasaysayan at kultura ng isang bayan sa pamamagitan ng simbahan nito. Nagbigay ito sa amin ng impresyon na ang Agoo ay isang relihiyoso at mapayapang bayan. Nasa harap ng simbahan ang Town Plaza at ang Town Municipal Hall kaya madaling makita. Matatagpuan din ito sa kahabaan ng MacArthur Highway kaya dumadaan dito ang karamihan sa pampublikong sasakyan.